Napakaliit na baradong tubig. Sana may masarap sa loob.
Tiyak iyon! Talagang masarap ito at marami pa akong jelly!
Hello? Ano yung?
Woohoo!
Oh, mali talaga ako!
Gusto ko itong kainin, hindi languyin!
Oh, ang liit ng bote ko. Um, lalo na ikumpara sa iba. Hindi mo kailangang magkumpara. Kunin mo kung ano ang ibinigay sa'yo.
Walang anuman. At ako'y mag-i-enjoy sa nais namin.
Hindi mo pa nakikita ang akin. Hindi lang ito lutong bake, kundi makulay din. Tina, ang bote mo ay mukhang nakakatawa. Sigurado akong ito ang pinakamasarap. Oh, totoo nga. Hindi pa ako nakatikim ng jelly na may lasa ng cake dati. Lumalabas na, masarap pala.
Ayos.
Maliban na lamang, paano ko makukuha ang jelly na nasa ilalim ng bote? Eh, siguro gagamitin ko na lang ang aking dila.
Grabe, nalilito ako! Ayoko matulog.
Salamat! Tina, pasensya na. Hindi ko sinasadya. Ayos lang. Ang mahalaga ay lumabas ang dila ko.
Mahusay.
Ngayon, makakapagpatuloy na ako ng ligtas sa aking jello. Pero kahit papaano ay mukhang nakakagutom ito.
Parang gusto kong magliwanag.
Sabay-sabay!
Tingnan mo, makakagawa tayo ng bubble gum. Ibig kong sabihin, ng bula, wala akong bubble jelly. Wow, ang saya niyan.
Kamusta? Wow! Pwede natin itong paglaruan!
Aray, naku, halos! Kunin mo na! Nakakadiri! Ngayon, ako naman ang susubok ng jelly na may lasa ng Skittle. Una, kailangan kong pisilin ito palabas. Hindi madaling gawin ito! Tina, Quentin! Halika rito, kailangan ko ng tulong ninyo. Pigan mo ang bote mula sa magkabilang gilid at ako ang mag-e-enjoy ng jelly! Mukhang gumagana naman! Oh, ang sarap! Pagod na ako. Kamusta naman dyan? Pagod na rin ako.
Alright! Maupo ka.
Oh, parang, teka, anong nangyari sa kanya?
Kaya...
Tingnan mo siya! Iba na ang kulay niya! Kamangha-mangha! Ano? Ay naku, nakakahawa ba ito?
Wow! Aba, kahit papaano masarap!
Wow, ang daming ice cream! Pero broccoli ang flavor!
Salamat!
Hindi yan maganda! Masaya ako na maliit lang ang balde ko. Baka kadiri, pero sa tingin ko kaya kong kainin ng isang scoop. Kailangan ko lang itong makuha. Sige, nakuha. Medyo mali iyon. Dapat mas mababa ng ilang pulgada ang bagsak nito. Mabuti at pwede ko itong itapon. Wow, wow, wow!
Salamat sa panonood.
Sino ang kakain nito? Isa itong hamon? Anong klasing hangal na mga patakaran ito? Ayoko ng broccoli.
Nakakasuka!
Oh! Pinaka-worst na ice cream na natikman ko! Quentin at Sophie, hindi ko kayo kinalulungkot. Sa totoo lang, turno nyo na. Oh, hindi ko ma-imagine kung gaano ito kasuka. Susubukan ko muna ito gamit ang daliri ko. Oh, kasuka-suka talaga. Hmm, tingnan natin. Hintay, alam ko kung ano ang makakatulong. Chocolate syrup na may berdeng color na sprinkles, strawberries, at Pocky sticks ay makakatulong sa akin dyan. Gawin na natin ito.
Iyan ay magiging ibang kwento.
Salamat.
Oh, oh.
Ngayon ay isang bagay na gusto kong subukan.
Mayroong.
May kung ano sa bagay na ito. Sa tingin ko, kaya kong kainin ng isang buong timba. Oo, gusto ko ito talaga. Ayun, tapos na. Oh, sobrang na-excite ako. Parang bubulabog ako. Oh, sobrang hindi maganda. Oh, hindi. Gagawin ko na lang to. Ha? Iyon ay isang magandang ideya. Pero kailangan kong kainin itong higanting balde. Sige, gagawin ko ito. Malakas ako!
Uh, hoy.
Aray!
Buksan mo ang bintana! Bakit ang lamig-lamig?
Oh, libre ako.
Ginagamit na!
Brown, kailangan ko.
Me! Napapainit mo ako.
Creep?
Wala nang ice cream.
Hintay! Kung ang sorbetes ay matunaw, nagiging smoothie ito. At mas madali itong inumin kaysa kainin ang ganoong kalaking timba. Ang baho! Pero ayos lang! Kayang-kaya ko itong mabahong putik! Subukan natin! Hindi gumana! Sige, iinumin ko na lang at kalimutan ito.
Salamat sa panunood.
Ito gumana.
Magagandang mga babae.
Takpan ang inyong mga ilong.
Ang sayaw ko!
Muli, mayroon akong pinakamaliit na bagay kailanman.
Ay, na.
Mas malaki ito! Ako ang may pinakamalaki! Excited na akong inumin ito. Masungit si Tina. Walang problema. Kaya kong inumin ito agad-agad. Ang kakaiba! Anong kakaibang epekto? Pero masarap pa rin. Clinton, ikaw na. Madali lang. Ang pag-inom gamit ang straw ay matagal. Mas gusto ko gawin sa lumang paraan. Pero ang luma na at subok na paraan.
Wow, tingnan mo.
Suntokin si Burkley ngayon!
Itong cocktail ay parang, ano, parang, ewan.
Kaya ano? Mahika! Sylvie, ikaw na lang ang natitira. Sa wakas, nauuhaw na ako. Iinumin ko na ang buong baso ngayon.
Salamat. Pasensya na, hindi ko sinasadya.
Masarap. Iyon pa rin. Ito'y... Ano ang problema sa akin? Sa tingin ko, may kakaibang nangyayari.
Ano ang ibig mong sabihin?
May nagtatangkang... Saan ka pupunta? Hintay! Ako'y makasarili. Kita kits!
Mukhang ako ang unang kakain ng popcorn. Ang balde ko ang pinakamaliit.
Palagay ko ginagawa nila.
Ang balde ko ay napakalaki. Ayos lang sa akin ang klasikong laki. Aba, iisa lang ang butil ko dito. Pero alam ko kung paano ito gawing popcorn. Kailangan mo lang ilagay ito sa mesa.
I-promote ang vlog!
Tapos, saluhin ang liwanag ng araw gamit ang magnifying glass. Ang butil ay iinit at magiging popcorn. At ang bango! Ayan na, oras na para tikman ito.
Napakasarap.
Pero syempre, sayang at ito ay... Oh, wala na. Sophie, ikaw naman. Oh, um, kailangan nating gawin ito. At may ideya ako. Ilagay natin ito sa toaster. Nariyan ang matinding init at tiyak na sasabog ang mga butil. Tignan mo yan! Naging tunay na mga bar sila. Um, Quentin, pasensya na, pero mahusay na lugar para lumapag ang ulo mo.
At manahimik ka.
Tommy!
Tawag. Pinamahal. Sa akin na nga ang pagkakataon ngayon. Babalik agad ako!
Napakarami kong mga butil nito. Mukhang wala ng ibang paraan, kundi gumamit ng oven. Oras na para sa popcorn. Sa tingin ko, maglalaro muna ako. Oh yeah, tatalunin ko kayong lahat.
Hmm. Ano yung amoy na yon? Oh, ang aking popcorn!
Bato! Papel!
Paalam!
Gunting!
Aray, anong nangyayari?
Apocalypse na tayo! Mga kaibigan, maaari kong ibahagi sa inyo. Mag-subscribe para hindi ka makaligtaan sa parehong kapanapanabik na mga hamon. Marami pang darating, kaya manatiling nakatutok.